Hello guys, uh, natay gayo guys, uh, Honda Click one two five. So ang diferensya ni guys, uh, yung radiator guys, uh, buslot. So wa na magfunction ang iyang radiator. So daot ang iyang elbow nga plastic. So gitawra na mo ni sa katong elbow nga plastic guys, uh, giordera na mo sa online. So gitawd na namo. Uh, human gitubilan na mo og uh, coolant. So matingalan lang miya ni guys kay uh, nag-init siyang makina, uh, muawas ang iyang coolant. So mahurot ang iyang coolant sa iyang uh, tangke. So niginit sa makina, muawas gid siya. So mo ni nga among gibungkag og unsay problema sa ilalom. So mo ni nakita namo guys nga barado na day ang iyang mga bangag. Uh, iyang coolant nga napundo, uh, na-stuck. So nauga na. So mura na siya lapok. Uh, ang iyang mga bangag sampungan na, uh, di na manulod ang coolant nga imong itobel diha. So di na mo function sa iyang cylinder head ug bore. So mo nang gibungkag namo guys. So kinahanglan nga uh, inyong check up po ng iyang uh, radiator. So gi-check na ko ang piston na ni. So okay ra, uh, wala siya mag-overheat, uh, wala po siya gas-gas. So ako sa ning hinloan guys, uh, mao ra ni siya uh, daot sa iyang motor. So ato sang hinloan og ato sa ning i-assemble og balik guys. So okay guys, uh, mao ra na iyang diferensya sa iyang motor guys. Uh, mao ra na iyang gireklamo nga ang coolant uh, moawas gid siya. Uh, mahurot ang coolant. So iniginit sa makina, uh, mubukal, uh, muawas sa iyang breather. So okay guys, uh, hibalan na namo ang daot guys. Uh, yung diferensya. So okay guys, uh, amo sa ning uh, simbolon guys. So thank you.